Magandang araw mga bata! Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang kahulugan ng kolonyalismo, mga dahilan at layunin ng kolonyalismong Espanyol. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ano ang naging buhay noon ng ating mga ninuno? May pagkakatulad kaya ang mga bagay na tinatamasa nila noon sa nararanasan natin ngayon, lalo na sa pagkakamit ng kalayaan? Maraming pangyayari ang naganap sa kasaysayan ng Pilipinas na nagpatibay at nagpatatag sa ating bansa ngayon, tulad ng masakop ang Pilipinas ng iba't ibang bansa sa pangunguna ng bansang Espanya. Isa si Ferdinand Magellan ang nagsagawa ng ekspedisyon. Natuklasan niya ang ruta patungong silangan sa pamamagitan ng paglalayag pakanluran. Ang pagkakatuklas niya ang naghantong upang matunton ang maliliit na pulo sa ating bansa. Sa araling ito, inaasahang matatalakay mo ang kahulugan ng kolonyalismo at ang konteksto nito kaugnay sa pananakop ng Espanya sa Pilipinas, at maipapaliwanag ang mga dahilan at layunin ng kolonyalismong Espanyol. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Suriin ng mabuti ang larawan. Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Number 1. Ano kayang pangyayari ang naganap sa Europa noong panahong 1300s hanggang 1500s? Sagot: nagsimula ang pagsagawa ng kolonyalismo at pagtuklas ng mga bagong lupain sa daigdig ng mga kanluranin. Nanguna ang Portugal at Spain sa paglalayag sa malalayong lugar at pagtuklas ng mga bagong lupain. Number 2. Sino ang unang dayuhang Europeo na nakarating sa Pilipinas at nakipag-ugnayan sa mga katutubo? Sagot: unang nakarating ang mga Europeo sa Pilipinas sa pagdating ng ekspedisyon ng mga Espanyol na pinamunuan ng Portuges na si Ferdinand Magellan noong ika-16 ng Marso 1521. Ngayon naman ay ating alamin kung ano ang kahulugan ng salitang kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran na tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa.
Isinasagawa ang kolonyalismo sa pamamagitan ng pagkontrol sa kalagayang pampulitika ng isang bansa, sa paninirahan sa lugar, at sa pagkontrol sa paglinang ng likas na yaman nito. Tinatawag na kolonya ang lugar o bansang tuwirang kinontrol at sinakop nito. Ang kolonyalismo ang unang yugto ng imperialismo ng mga kanluranin. Tatlong pangunahing layunin ng Espanya sa pagtuklas ng mga lupain. Una, ninais ng mga Espanyol na makuha ang kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Pangalawa, layo ng mga Espanyol na maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Pangatlo, hangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Dahilan ng Espanya sa pananakop sa Pilipinas. Una, misyong manakop ng mga lupain. Pangalawa, makatuklas ng bagong ruta patungong silangan. Ang pagsasagawa ng kolonyalismo sa daigdig ay naging paraan na rin ng pagkakatuklas ng mga lupain noong ika-15 hanggang ika-17 na siglo. Tinawag itong panahon ng paggalugad at pagtuklas. Dahil dito, maraming bansa sa Europa ang naging aktibo sa paglalayag at nagtungo sa mga hindi pa narating na bahagi ng daigdig. Noong 1519 ay nagsimula ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, isang Portuges na kawal, na pinondohan ng Espanya sa ilalim ng pamamahala ni Haring Carlos V. Itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na paglalayag ni Magellan noong panahon ng paggalugad at pagtuklas. Pinamunuan niya ang maambisyong ekspedisyon na naghanap ng bagong ruta patungong Moluccas Islands na kilala rin bilang Spice Islands. Sa ilalim ng watawat ng Espanya ay nais niyang ipagpatuloy ang paghahanap ng ruta pakanluran tungo sa silangan.
Natagpuan niya ang silangang baybayin ng Timog Amerika o ang bansang Brazil sa kasalukuyan. Isang makitid na daanan ng tubig na tinatawag na Strait of Magellan bilang parangal sa kanya. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Isaayos ang mga salita upang makabuo ng tamang konsepto. Gawing gabay ang mga sumusunod na tanong at pumili sa talaan. Ano ang kahulugan ng kolonyalismo? Ano ang nakapaloob sa salitang kolonyalismo? Sagot: Ang kolonyalismo ay isang bansang napasailalim ng pamamahala ng ibang bansa. Ipinatutupad nila ang kanilang mithiin at layunin tulad ng pagpapatupad nila sa sariling bansa. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Tuklasin sa pamamagitan ng pagtingin sa larawan. Ito ay mga layunin ng dayuhan upang mapasok o maangkin ang isang teritoryo. Sagot: Kolonisasyon. Sagot: Kristyanismo. Gawain sa pagkatuto bilang 4. Basahin ang teksto sa ibaba. Tuklasin at ibigay ang mga kasagutan sa bawat kasunod na mga tanong. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang eksplorasyon ng mga Espanyol ay pinangunahan ng nabigador na Portuges na si Ferdinand Magellan. Inilunsad ang ekspedisyon ni Magellan patungong silangan sa ilalim ng bandila ng Espanya noong 1519. Makasaysayan ang paglalayag ni Magellan dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, napatunayan ng ekspedisyon na maaaring marating ang silangan sa paglalayag pakanluran. Pangalawa, napatunayan na ang mundo ay bilog. At pangatlo, nagbigay daan ito sa pagkakatuklas ng maraming lupain kabilang ang Pilipinas. Nabigo si Magellan at ang sumunod pang mga ekspedisyon na masakop ang Pilipinas.
Datapwat noong 1563, nagtagumpay si Miguel Lopez de Legazpi na maitatag ang pamahalaan ng Espanya sa bansa. Siya ang hinirang ng Haring Felipe bilang gobernador-heneral upang pamahalaan ang kolonya, na binigyan ni Ruy Lopez de Villalobos ng pangalang Las Islas Filipinas bilang parangal kay Haring Felipe II ng Espanya. Dalawang pangunahing epekto ang naitalang bunga ng pananakop ng mga Espanyol sa bansa. Una, nahikayat sa relihiyong Katoliko Romano ang halos buong bansa. Pangalawa, nabuo sa lipunang Pilipino ang sektor ng mga elitistang may-ari ng malalaking lupain na hanggang sa kasalukuyang panahon ay nagtatamasa ng kaginhawaan dulot ng lumang yaman. Number 1. Ano ang ibig sabihin ng kolonya? Sagot: tinatawag na kolonya ang lugar o bansang tuwirang kinontrol at sinakop ng mas makapangyarihang bansa. Number 2. Sino ang nakarating dito sa Pilipinas? Sagot: si Magellan at ang kanyang mga kasama ang sinasabing unang mga Europeyong nakarating sa Pilipinas. Number 3. Paano siya nakarating sa bansa? Sagot: nakarating si Magellan sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang pinangunahang ekspedisyon. Lulan ng mga barkong panlayag, naglayag ang ekspedisyon ni Magellan pakanluran upang makarating sa silangan at narating ang Pilipinas. Number 4. Ano ang napatunayan ni Magellan sa kanyang paglalayag? Sagot: una, napatunayan ng ekspedisyon na maaaring marating ang silangan sa paglalayag pakanluran. Pangalawa, napatunayan na ang mundo ay bilog. At pangatlo, nagbigay daan ito sa pagkakatuklas ng maraming lupain, kabilang ang Pilipinas. Number 5. Nagtagumpay ba si Magellan sa pananakop sa Pilipinas? Sagot: hindi. Nabigo si Magellan dahil siya ay natalo ng pangkat ni Lapu-Lapu. Number 6. Sino ang nagtagumpay na maitatag ang pamahalaan ng Espanya sa bansa? Sagot: nagtagumpay si Miguel Lopez de Legazpi na maitatag ang pamahalaan ng Espanya sa bansa.
Number 7. Sino si Miguel Lopez de Legazpi? Sagot. Siya ang hinirang ng Haring Felipe bilang Gobernador General upang pamahalaan ang kolonya. Number 8. Ano ang pangalang ibinigay ni Ruy Lopez de Villalobos? Sagot. Las Islas Filipinas ang pangalang ibinigay ni Ruy Lopez de Villalobos bilang parangal kay Haring Felipe II ng Espanya. Number 9. Bakit mahirap para sa isang bansa ang maging kolonya? Sagot. Dahil mawawalan tayo ng karapatan at kalayaan sa ating sariling bayan. Gayon din ang labis na pang-aabuso kung kaya't ang ating mga bayani ay lumaban sa pamahalaang kolonyal. Number 10. Kung ikaw ay buhay na ng panahon ng pananakop, kaya mo bang tiisin ang kanilang paraan ng pamamahala? Bakit? Sagot. Kung ako ay buhay na ng panahon ng pananakop, hindi ko kayang tiisin ang kanilang paraan ng pamamahala dahil sa labis nilang pang-aabuso sa ating mga karapatan at nawalan tayo ng kalayaan. Gawain sa pagkatuto bilang 5. Punan ng datos ang chart. Isulat sa sagutang papel ang mga dahilan at layunin ng kolonyalismong Espanyol. Dahilan. Una, manakop ng mga lupain. Pangalawa, makatuklas ng bagong ruta patungong silangan. Pangatlo, bahagi na rin ng pagkakatuklas ng mga lupain noong ika-15 hanggang ika-16 na siglo. Layunin. Makuha ang kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Gawain sa pagkatuto bilang 6. Punan ang kahon ng mga sagot upang mabuo ng concept map ng kolonyalismo. Isulat sa sagutang papel ang sagot. Kolonyalismo. Kahulugan. Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Napahalagahan. Una, Kristyanismo o God. Pangalawa, kayamanan o gold. At pangatlo, karangalan o glory.
Naapektuhan. Naapektuhan ang mahinang bansa na tuwirang kinontrol ng malakas na bansa. Dahilan. Una, manakop ng mga lupain. Pangalawa, makatuklas ng bagong ruta patungong silangan. At pangatlo, bahagi na rin ng pagkakatuklas ng mga lupain noong ika-15 hanggang ika-16 na siglo. Gawain sa pagkatuto bilang 7. Pumili ng isa sa mga gawain upang maipakita ang iyong saloobin o reaksyon sa mga dahilan ng layunin ng kolonyang Espanyol. A. Paggawa ng sanaysay. May tatlong layunin ang kolonyang Espanyol. Una, makuha ang mga kayamanang taglay ng mga masasakop na lupain. Pangalawa, maipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. At pangatlo, makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. Sa kabila ng mga pagmamalupit at pang-aabuso na naranasan ng ating mga katutubo mula sa mga Espanyol, masasabi kong may magandang naidulot din naman ang pagsasailalim sa atin ng mga Espanyol. Ito ay ang pagpapalaganap nila ng Kristyanismo sa ating bansa. Dahil dito ay hindi maitatanggi ang pagiging makadiyos nating mga Pilipino. Ito ay isa sa magandang kaugalian na nakuha natin mula sa mga Espanyol. B. Paggawa ng isang awit. Isang halimbawa ng kanta tungkol sa kolonyang Espanyol ay ang awitin ni Yoyoy Villame na pinamagatang Magellan. C. Paggawa ng poster. D. Paggawa ng comic strip. Gawain sa pagkatuto bilang 8. Piliin sa mga sumusunod ang nagsasaad ng tungkol sa kolonyalismo. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. A. Ang eksplorasyon ay ang pagtuklas ng bagong lupain na may layuning pamahalaan at ariin ito.
B. Napatunayan sa ekspedisyon ni Magellan na ang mundo ay bilog at nagiging daan upang makatuklas ng bagong lupain. C. Maunlad ang ekonomiya ng bansang Espanya. D. Nahikayat ang mga tao sa relihiyong Katoliko Romano. E. Binigyan ni Ruy Lopez de Villalobos ng pangalang Pilipinas Las Islas ang ating bansa. F. Naakit ang bansang Espanya sa yaman at kapangyarihang makakamit mula sa mga kolonya sa ibang lupain. Sagot: A, B, D, E at F. Gawain sa pagkatuto bilang 9. Lagyan ng check kung ang sinasaad sa ibaba ay sa layunin at dahilan ng kolonyalismo, at X naman kung hindi. Isulat ang tamang sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Paggamit ng likas na yaman ng bansang ginawang kolonyal. Check. Number 2. Pagtatayo ng base militar na magpapalakas sa sandatahan. X. Number 3. Pagbibigay ng edukasyon sa bansang ginawang kolonya. Check. Number 4. Pagbibigay ng libreng produkto sa bansang ginawang kolonya. X. Number 5. Pagpapalawak ng relihiyon sa bansang ginawang kolonya. Check. Gawain sa pagkatuto bilang 10. Piliin sa talaan ang ibig sabihin at dahilan ng kolonyalismo. Lagyan ng check kung tumutukoy ito sa layunin ng kolonyalismo at X naman kung hindi. Number 1. Pagsamantalahan ang yaman ng bansa. Check. Number 2. Palawakin ang kanilang nasasakupan. Check. Number 3. Paghahangad ng kapangyarihan. Check. Number 4. Pagkakaisa. X. At number 5. Paghahangad ng kapayapaan. X. Tandaan, ang kolonyalismo ay isang bansang napasailalim ng pamamahala ng ibang bansa. Ipinatutupad nila ang kanilang mithiin at layunin tulad ng pagpapatupad nila sa sariling bansa.
Ang kolonyalismo ay ang tuwirang pananakop ng isang bansa sa iba pang bansa upang mapagsamantalahan ang yaman nito o makuha nito ang iba pang pangangailangan. Ang mga dahilan ng Espanya sa pananakop sa Pilipinas. Una, misyong manakop ng mga lupain. Pangalawa, makatuklas ng bagong ruta patungong silangan. At pangatlo, bahagi na rin ng pagkakatuklas ng mga lupain noong ika-15 hanggang ika-16 na siglo. May tatlong layunin ang Espanya sa pananakop sa Pilipinas. Una, God o Kristyanismo. Bahagi ng kanilang misyon sa pananakop ng mga lupain ang pagpapalaganap ng Katolisismo. Pangalawa, gold o kayamanan. Itinuturing na kayamanan ang mga lupain na sakop sapagkat napakikinabangan nila ang yamang tao at kalikasan nito. Pangatlo, glory o karangalan.